Good morning, good morning. So nag-uumaga na naman. So ito yung pwesto ko dito, ano, at ayan. Pauwi tayo today. Ang ganda ng sikat ng araw, sigurado mainit-init na naman mamaya. So ayun yung buwan, no.
Morning. So ito yung itsura dito pagka uwian tayo. So papakita ko sa inyo yung dinadaanan natin, ano. So malambot na naman yung gulong ko sa harapan. Malambot lagi. Salamat! So dito, pag nandito ko sa kanto na to, ito yung papunta na Marilao SM, MacArthur Highway. At dito naman, pagka kumaliwa tayo, papunta yan ng NLEX at saka sa amin, sa Tungko, sa Jose del Monte. So kakaliwa tayo ngayon, ano? Alright.
Hello! Hello guys! Welcome back to my YouTube channel guys. Ayan, nagbabalik ulit sa panibagong video si Kuya Jing. At yung huli kong video nakaraan, ano, hindi ko napakita kung saan ako lumiliko sa may bandang intersection ng Muzon. At yung diretsong yon ay Villarica. At kung bakit hindi ako dumadaan sa Villarica, ipapakita ko rin sa video ito. So sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please click the bell button bell below. Like and share it pag may time po kayo. Alright, so sa mga hindi pa po nakasubscribe, please. So, let's go! Sana masubaybayan niyo po ako dito sa aking munting tahanan. Okay, let's go!
Unang-una, ganito yung makikita niyo yung sitwasyon sa kalsada. So, pinas forward ko po ito para medyo umiksi yung video. At yan yung iniiwasan ko, yung mga basa. Kahit na walang ulan, yan po lagi yung madadaanan nyo yan.
So, may simbahan din dito. So, yung Divine, nalagpasan na natin, hindi ko na videohan. At meron pa ulit simbahan tayo madadaanan, no? Si La Salette at saka sa Grotto. So, may dalawa pa tayong simbahan na madadaanan na matraffic. So, araw ngayon ng linggo, no? So, ito, may putik pa rin. So, mahabang mahaba yung putikan dito.
At ang pangalawang ayaw na ayaw ko dito ay sobrang traffic po, lalo na pagka may pasok ang mga bata. Naku po, so hindi ka talaga makakasingit.
Alright guys, so nandito tayo sa bahay ngayon. Ano, kararating ko lang galing sa trabaho ko. Ito yung gasolina ko ngayon na inabot ko sa loob ng 5 araw. Ano?
Buksan natin yung motor.
So sagad, blinking na yung ano ko. So nakatagilid kasi siya. So mamaya papagas tayo, ano. Ayan. Almusal muna tayo, ano? At kagabi, saging lang yung kinain natin. So
As usual, gatas.
ayan, kagigising ko lang, tatanghalian naman tayo ngayon, ano. So mamaya after ng lunch natin, prepare na naman tayo para pumasok. Magandang hapon po. Kain po tayo. Let's go.
Ayan, eto, magpapagas tayo ngayon, ano, at yan, halos 250 yung gastos natin, ano.
So ayan, alright. Panggabi tayo ngayon, ano. At papasok tayo. Ayan, ito yung dinadaanan ko. Sa araw man o gabi. Kaya let's go. Alright, pagkatapos natin lumiko na Uncle John's, no? Galing sa St. Joseph. Diretso lang to. So, nandito na tayo intersection, no? Ng Muzon. So, pwede tayong dumiretso dyan sa Villarica. Ngayon, pakanan tayo. Papunta ng Santa Maria. So, ito yung papunta ng Santa Maria, NLEX. Diretso lang po ito. Walang lilikuan. Dire-diretso lang po. Pinakadulo na ito, kakaliwa. Papuntang NLEX. Alright. So, ito yung bagong daan natin ngayon. At dito tayo pumapasok. At araw-araw dumadaan. Araw man o gabi. So, nadagdagan tayo ng 4 na kilometro dito sa layo. Para lang makaiwas doon sa matraffic na lugar at lubak-lubak na. So, ito yung checkpoint. Ito yung pinaka-boundary. So, labas na tayo ng Muzon. So, dito na tayo sa Santa Maria na to eh. Alright. So, pag nakita nyo na itong simbahan na to, no? O yung kulay building na orange sa kanan ko. Ayun yung simbahan. Pwede na tayo kumaliwa dito. Yan yung palatandaan natin, guys. Yeah.
Pwede rin doon sa kabila, sa unahan, ano, bago dumating dito. Pwede rin doon. So dito muna tayo, unahin muna natin dito. So diretso lang din ito. At hindi ka na rin naman maliligaw dito. Kasi ang labas na ito, dire-diretso lang ito. Villarica pa rin. Alright.
So puputulin ko ito, ano? So ipapakita ko yung before tayo dumating dito sa simbahan. Ito yung dinadaanan ko. So papakita natin. Let's go.
So ito yung checkpoint.
So kapag nakita nyo na ito, ito na yung palatandaan.
Alright, pwede na tayo kumaliwa rito. Tapat ng Alpha Mart, no? So pwede rin doon sa may simbahan. So i-share ko din. May kasunod na yan sa may simbahan. So dito tayo. Kung titignan niyo sa mapa, sa may simbahan yan tayo pinapakaliwa. So pwede rin dito ngayon. Doon din ang lusot natin sa kabila, ano? So lahat ng kanto dito papakita ko. Okay, let's go. So maliit lang yung kalsada rito, ano? So sundan lang natin to, straight lang to, hindi kakanan. Sa pinakadulo na ito, saka tayo kakanan. So puro lang ganito, zigzagging to. Pero maliit lang na kalsada. Ito yung nagustuhan ko rito sa daan dito, no? Kasi wala kang makakasabay dito ng malalaking truck. So safe na safe naman dito. So dati, so pagkakaliwa natin dito, kanan naman tayo sa kanto, sa pinakadulo na ito. Buena Vista. Buena Vista, Libis Road. So, ayan. Yung dulo naman yan, ng Buena Vista Road na yan, is doon nga sa simbahan. So tuturo natin, guide natin kayo. So dito sa Pipino Street, makikita naman nyo yung Alpha Mart, no? Pag kumanan tayo dyan, yun yung sinasabi kong sa may simbahan.
Op, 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 op. Teka lang, teka lang. So puputulin ko dito, ano. So ito, yung dinaanan natin kanina, no, sa simbahan, ito po din yung karugtong niya.
Yung kakaliwa. So diretso, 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 diretso lang po ito, no? At pinakadulo na ito is Villarica ulit. So hindi tayo diretso sa Villarica kasi nandun yung lugar na matraffic, yung labasan na ito at matubig na parte. Alright, so let's go. Alright, sa part na ito, dito kayo malilito, ano? Pag diniretso kasi natin ito, Villarica na po yan. So ito yung pinaka kanto rito, kakanan tayo para hindi tayo dumiretso sa Villarica. So malilito talaga kayo rito. So yung una kong punta, nilagpasan ko to, nakarating ako ng Villarica. At dahil ayaw ko dumaan doon dahil nga matraffic, binalikan ko ito.
So, malilito talaga kayo rito. Same lang, kung titignan nyo ito, ang Villarica nandito lang sa tabi. Sa isang kanto lang yung pagitan, so malapit lang. Kaya humaba yung takbo ko rito, nadagdagan ng 4 na kilometro. Kung doon tayo dadaan kasi, 15 lang na kilometro yung takbo natin pa uwi. Alright? So ito yung pinakadulo ng kanto na sinasabi ko, ano? Pwede rin kumanan, kakaliwa kayo doon sa banda ron. Pero ngayon, ang gagawin natin, kakaliwa lang tayo. Pag diniretso natin ulit yan, doon pa rin pa ang punta natin, Villarica pa rin, ano? Sa kaliwa. Ito, yung One Pharmacy. Pag nakita nyo yan, kakaliwa na po tayo dito, ano? So, ito yung nakakalito ulit dito, ano? Meron ulit dyan lilikuan sa kanan na hindi nyo gaano mapapansin. At pag tinumpok natin ito, sa dulong-dulo nito, Villarica nga ulit, ano? Papakita ko ulit sa kanto nito. Alright? So, ito yung sinasabi ko, likuan. Pag nakita nyo yung warehouse na yan na malaki sa kaliwa ko, tayo kakanan. So, pag tinumbok nyo ulit yon, yun nga, sa Villarica po ang labas nun. Ito, ang pinakadulo na ito is yung sa patubig na. So, tara, let's go! Ayun, pwedeng kumaliwa ulit dito, no? Pwede rin dumiretso. Pero ako dadiretso ako kasi doon ako dadaan sa may patubig. Kasi minsan, dyan natin madadaanan yung Vitalix. Ito, sa may Rosalis na to. Papunta na ng NLEX, guys. So, alright mga pasado, ganun lang, dire-diretso lang, and then doon na tayo makakarating kung saan yung bago kong pwesto ngayon dito sa Marilao. Alright, so nandito na tayo sa Villarica Road, ano? At ito na yung tawiran ng NLEX, no? Sa ibabaw. So, andyan yung NLEX. Papunta ng norte yung sa kanan natin, ano? Yung sa kaliwa, papunta Maynila. Ayan, no? So, yun guys, hanggang dito na lang, ano? At andyan nga yung pwesto ko, yung bago kong pwesto. Alright, thank you sa panonood. Maraming salamat. See you on my next video.